Hello mga ka-recipe! So meron ba kayong kamote katulad nito? So gawin natin espesyal yan. So gagawin pala natin tong ube halaya. Kamote version yung gagawin natin. So bale nilaga ko na pala itong mga kamote. Bale yung pagkakalaga ko dito is yung sakto lang, hindi naman siya overcook. Pagkatapos niyan, pinalamig ko lang syempre ng konti and then, and then babalatan natin itong lahat. So ang ganda rin pala nitong nabili kong ube kasi yung pagka-violet niya ay matingkad na matingkad talaga. So hindi mo na kailangan ng food coloring. Bale dalawang kulay pala ito, isang purple at isang yellow. Sobrang fresh din talaga nitong nabili kong kamote kasi kakaani na nung may-ari, kaya naman fresh na fresh ito. Parang ako, charot.
At dahil nga
First time kong gumawa ng ube halaya gamit yung kamote is ay hindi ko na-expect na magkasinlasa rin pala sila. So meron lang akong isang ingredients na idinagdag para naman mas maging makreamy at mas malapot yung gagawin nating ube halaya. And then, dinurog-durog ko ng konti para madali siyang maluto mamaya. And nagpakulo na rin pala ako dito ng tubig. At pagkatapos nga yan ay nilagay ko na yung mga kamote.
dahil nga
Ay, hindi naman pa masyadong luto yung ating kamote. So dito ko na siya i-continue ng pagluluto. So walang katapusang paghahalo talaga to. Kaya naman dapat kung magluluto ka nito is meron kang katulong or meron kang kapartner kasi mangangalay talaga yung braso mo. Eh, naglagay na rin pala ako dyan ng coconut milk and konting sugar. At ito na nga yung idadagdag ko para maging creamy ang ating ube halaya. So naglagay ako dito ng dalawang kutsarang cornstarch. So bali tinunaw ko lang sa water. And naglagay na rin pala ako dito ng konting condensed milk. At dahil nga yung ating kamote is meron siyang kahalong kulay orange, so hindi siya ganun ka-violet, hindi siya ganun katingkad. So naglagay ako dito ng konting food coloring. Pero kung kayo yung gagawa is depende na sa inyo. Mas maganda kasi yung matingkad talaga yung pagka-violet.
para
Para naman syempre yung magiging itsura niya, ube halaya talaga. So ito naman ang walang katapos sa paghahalo.
eto
Ito talaga yung part na medyo matrabaho kasi halo ko talaga ng halo. Hindi mo to siya pwedeng tigilan kasi para hindi masunog yung ilalim. So bali yung apoy ko dito is mahina na lang.
pero
Ganito talaga kapag gumagawa ka ng ube halaya, talaga naman walang katapos ang halo. So bali nakulangan pa ako ng konting tamis kaya naglagay pa ako ng konting sugar. And then, malapit na nga siyang maluto is naglagay na ako ng butter and inihanda ko na rin yung paglalagyan natin. So pinahiran ko lang siya ng konting butter or pwede rin kayong gumamit dito ng oil kung wala kayong butter para mamaya ay hindi siya dumikit. At kapag ganito na nga yung itsura, yung parang hindi na siya masyadong mahalo, so okay na to, isasalin natin sa lalagyan na makakain na. At habang sinasalin ko nga, tapos umaalingaw yung bango, ang sarap talaga, amoy na amoy talaga yung ube halaya.
kaya
Naman medyo na-excited na rin akong kumain, o diba? Kaya kung wala kang mabiling ube, so pwede mo, pwede kang gumamit ng kamote, o diba, pang alternative sa ube kasi minsan wala kang mabiling ube minsan. Eh, nilagay ko na nga yun sa fridge overnight dahil nga hapon ko yung ginawa. At nung umaga na nga ay syempre tinikman ko na. And then syempre nagtimpla na rin ako ng aking paboritong tsaa. So masarap din to sa coffee. Anything na mainit na inumin sa umaga, masarap to. At dahil nga first time ko ay hindi ko na-expect na halos magkasing lasa rin naman sila. Ang pinagkaiba lang nila ay mas mura yung kamote compare sa ube. O diba kung wala kang mabiling ube, so ito na yung alternative na ingredients para naman makagawa ka ng masarap na ube halaya at syempre mura pa.
tib.
So bagay na bagay rin pala to sa mga maliliit na business owner katulad ng nagtitinda ka ng halo-halo. So hindi mo na kailangan bumili ng ube kasi medyo mahal siya. Kaya naman kung nagki-cravings na ay gumawa ka na rin. Salamat sa panonood. See you in my next video. Bye!